Hello mga kapantin! Welcome back sa aming channel. So today, tuturuan ko kayo kung paano nga ba mag-assemble. Ayan, ang ganitong file organizer. Ayan. Ayan, may kasama siyang lalagyan ng phone.
At kung phone, mga
Bago ka pa lamang sa aming channel, please don't forget to subscribe, click the bell button, and share nyo na rin ito para mas marami tayong matulungan. So, yan, start na tayo. So, ito mga kapantin ng guide natin para mabuo natin siya. So, para maging, ito siya, ito. Ayan. Yeah. Ito. Ayan. So, step 1 muna tayo. So, first, labas muna natin yung mga lahat ng gagamitin. Kailangan pala mga kapantin, kapag mag-assemble ka, lalagyan mo na siya ng rubber band, ganito. Kala ko kasi hilahin papunta doon. Ganito lang pala. Yan. Tapos, next na tayo, di ba? Dito na tayo sa baba. Tapos, ito po. Ito yung, may butas yung sa top niya. Ito, ito. Ito, oh. Yung top niya, Number 5. Ito yung number 5. Ito yung dalawa dito sa baba. Yun, ito siya mga kapantin. Yun. Tapos, lagay sa baba. Tapos, lagay ito. Tapos, ito. Tapos, baba. Yun. Isog natin dyan. Tapos, Jel, ito na. Wait, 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 wait. Pag ano ba? May butas dito. Butas. Ah, bali, open, open pala to, mga kapantin. Ito, pwede na talagyan ng pera, mga kapantin. Ay, tissue! May tissue siguro to. Okay na. Yay! So, eto na siya mga kapantin. Nabuo na namin siya. Excuse me, Jel, para makita nila. May nilalagay pa yung bata. Ayan, sige. Ayan. So, sug natin. Ayan. Sug ka po muna palabs para ma-video natin. So, eto siya mga kapantin. Nabuo na namin siya. Ayan. So, ilalagay ko kasi to sa tabi ng <laughs> hindi pa Jill matapos. Ayan mga kapantin. So, ilalagay ko kasi siya sa tabi ng computer. So, ito, pwede to sa pera. Lalagyan ko ng pera dito. Tapos, ito, lalagyan siya ng phone. Ang cute. Lalagyan siya ng phone. Ito, lalagyan ng mga ballpen. Dito yung mga notebook mo, yung files, mga resibo, ganon. Dito yung mga notes, mga malalaki. Ayan. Dito, pwede pa ditong malagyan. So, very happy ako mga kapantin. Okay siya. Mukhang matibay siya. Ayan. Maganda siya para sa mga files, para pa file organizer talaga siya mga kapantin. Mga kapantin, oh, ang cute.
May gising na me.
File organizer talaga siya.